Huwag kayo nagpapaniwala sa mga vloggers o vlog na pilit na sinisira ang mga taong nagtataya ng buhay. Kasi ibig sabihin niyan, they are not fighting for you. They are fighting for their vested interest. The moment na itong mga taong ito, ang mga bangag din na naniniwala kay Bangag Jr., ibig sabihin mga palangga, wala sila sa tamang pag-iisip. Imagine mo, sinabi ni Bangag Jr. na ang iba pang analysis ninyo, tape record, di ba? Yung kanyang video na pwede naman siya magsuot ng the same jacket. Kasi ako paulit-ulit ako ng jacket, di ba? From June 24, Karina, at pwede naman siyang umulit talaga ng jacket sa Bagyong Enteng na kung saan na nagsasabi niya na tinatanong siya ng mga reporters na oh, may sakit daw po kayo, may ganito daw po kayo. Di ang sagot ni Kuting doon, do I look sick? So may lumabas na mga syonga bells na ito daw ay palpak daw yung puting ahas. Kailan pumalpak ang puting ahas? Actually, yung kay Garafil ngayon, yung pagtanggal sa kanya, last year ko pa sinasabi sa inyo yan. Yes, si Chelo ay nag-resign na. O ito, yung mga naniniwala kay Marcos Jr. na hindi sila nagbugbugan ni Lisa Tanas, na hindi sila nagkabukulan o hindi nag-code blue si Bangag Jr., nabudol na naman muli kayo. Imagine nyo, niloko na naman kayo ni Bangag Jr. So, ito yung picture on the day na nakipag-meeting sa Colombian ambassador. So, itong picture na ito ay galing doon sa RTVM. Itong araw na ito, syempre formal, ano yan, formal meeting. Syempre hindi siya pwedeng magsuot ng naka-jacket siyang kulay pula na parang kunwari, you know, i-rescue niya yung mga nalubog ng baha. O, ito, magpaliwanag kayo. That one. Yan yung kanyang bukol. Yan yung araw na nagsisinungaling si Bangag. Anong ibig sabihin yan? Ano ba yung part ng tao? Ito, di ba? Itong front ng ating elbow or anti cubital ek-ek. Okay, sa medical terms. So ito, di ba? Ano ba yan? Diyan kinukuha ang dugo. Okay, yung blood sample diyan sa vein mo. Or pwede rin ng IV. So anong ibig sabihin yan? Bakit may lump? Bakit may bukol? Pwede rin yan fourth cut ng mga dialysis patient. Pero mostly dito nakalagay sa jugular area, 'di ba? Tsaka dito sa chest, 'di ba? Sino nag-ano sa inyo, nagda-dialysis dito, 'di ba? Kasi more safe dito sa area na to. Ang sinasabi lang natin, may bukol siya. So, kung may bukol siya, ano ang pwedeng nangyari doon? So, pwedeng sinaksakan siya ng what? Pwede siyang sinaksakan ng IV para for emergency medication dahil nga based dun sa ating puting ahas ay nag-color blue siya dahil nagsapakan sila ni Lisa Tanas at si Lisa Tanas ay may tulong dugo dito, then tinawag niya yung PSG, tapos in-airlift sila papuntang St. Luke's ayon sa puting ahas. Pwede ka bang magkaroon ng bukol na iuntog mo yung sarili? Pwede rin. Pwede nagbag-aanuhan kayo, whatever. Pero yun na very visible nasa dito sa area na ito. So ibig sabihin, pwedeng sinaksakan siya ng kinuhaan siya ng dugo o sinaksakan siya ng gamot, whatever gamot para anything na pwedeng mag-help sa kanyang pagko-code blue para i-revive. Pwedeng ganun ang nangyari diyan or pwede rin <clears throat> nung nilalagyan siya ng ano diyan ng IV medicine through this area, mga kababayan, ay nagkaroon ng ang tawag doon sa term na yun, infiltration. Ibig sabihin na imbes na yung IV fluid, whatever fluid inside, para i-revive siya, kung ano man yung nararamdaman niya during that time, dahil sabi ng ating puting ahas, hirap siya huminga, mga kababayan, ay pwedeng nag-dislodge yung karayom, o pwedeng, yun nga, yung water or intravenous fluid, hindi napunta dun sa blood, sa vein niya, para sa kanyang, yung intention ng gamot para dumaloy sa iyong dugo. Kaya sa salitang ano, sa layman terms, sa maintindihan natin, kumalat yung pwede yung gamot, yung fluid o whatever. Kaya nagkaroon siya ng lump or bukol. Sino ngayon ang fake news? Bakit siya nagkaroon ng ganyang bukol sa kanyang inner elbow? Bakit siya nagkaganyan? So pwede nga nagbugbugan sila ng bonggang-bongga talaga at pwede rin yan galing sa medical procedure na sinasabi ko. Sino ngayon ang fake news? Hindi kayo mga tsyungabels na umaasa lang kayo dito sa puting ahas, tapos all of a sudden, naniwala kayo kay Bangag Jr. Ibig sabihin, bangag din kayo kasi mahina ang inyong pangunawa, mahina ang inyong paintindi, na bigyan lang kayo ng konting tinapay, tatangu-tango na kayo at nawala na kayo sa inyong paninindigan na ang inyong bangag na presidente ay araw-araw nagsisinungaling. So ano ngayon? Operation, ano? Code Bukol. Ano? Sino paniniwalaan nyo? Si Kuting? Na sinasabi niya na hindi siya sick, pero dito, pinagluloko kayo? Ulit-ulitin ko pa ba na araw-araw siya nagsisinungaling sa 5,500 flood control? Yun yung nakakalungkot sa inyo dyan sa Pilipinas. Imagine nyo, naniwala kayo kay Bangag Jr. Kailan ba nagsabi ng katotohanan yan? Sa isang iglap lang, napaniwala kayo ni Bangag. Pero kasi kay Kuting, if you talk about ito yung access dito ni Kuting, kung nagdadialysis siya, kasi may ganong theory na sinasabi na nagdadialysis si Kuting.
I don't think so. Kasi ang dialysis, mga palangga, port cath o port catheter, hindi yan pwedeng, bukas may dialysis ka, tutusukin ka na naman. 'Di ba? Tatanggalin, tutusukin ka, permanent, well, it's not permanent, temporarily, for a while, nandito siya. Para in case of emergency, blood drawing, pag-inject ng medication, a dialysis treatment, nandiyan lang yung placement niya, nakatago lang, 'di ba? But not here. So definitely, emergency lang yung nangyari sa kanya, sinaksakan ng or whatever pang pakalma sa kanya. Merong mga nagsabi sa ating puting ahas na closest na meron siyang liver problem. Pero yung issue dito sa Code Bukol o Code Bangag, it's not about liver cirrhosis o kung ano mang mga gamot, ano mang mga underlying condition niya. Wala tayong pinag-uusapan kahapon. Ang pinag-uusapan natin, bangag na bangag si Liza Tanas at si Junior, nag-umbagan, nagsapakan, sinakpak niya ng cellphone si Liza Tanas, nagbugbugan sila, then si Marcos Jr. nakaupo sa upuan na nagkulay blue. Yun yung nakita ng mga PSG at ng mga staff nung binuksan ang pinto dahil nagtawag si Liza Tanas ng emergency para i-lift sila. So now, ano ngayon? Sino ang sinungaling? <laughs> Sino ngayon ang nagpapaniwala kay Bangag? Kaya pala long sleeve barong or jacket lagi ang suot ni Bangag. Last year pa ako naka-observe niyan. Na parang nag-dialysis. Dialysis is not here. Dito palangga, di ba? Dito ang safest kasi eh. Dito sa jugular vein. Okay? So ito, IV, ano lang yan. Like withdrawing of blood and medicine and everything. Pero hindi dito. Eh, di ba may mga kamag-anak kayo, may dialysis patient kayo? Not dito kasi ano, delikado yan, risky yan eh. Kasi ginagalaw-galaw mo yung kamay mo. Mamaya pag nagalit ka, oh, dislodge ka na.